So ikutin namin sa gabi kasi maganda raw yung ilaw dun sa pinaka-ilog, no? Ilog. Ayan ang inyong mascot, no?
Mascot.
Parang ano eh, pang November 1 yung aura mo eh. Pag nakaputing damit ka, mukhang...
Ang ganda naman dito.
Ayan, so eto talaga nature.
Ito yung project namin ni Madam.
Ay, ito na yun.
Nature. Ay, ito na.
Okay yan.
Ayun, oo. So ito yung mga magsisilbing cottage, no?
Ayan, almost finished na siya. Oh yes, oo. Ito yung mga pool namin.
Wow.
River pool ang tawag namin.
Oo.
River pool.
Talagang running water siya, no?
Yes po. Tsaka falls yan, naka-falls yan. Hindi ko pa kasi siya natinakpan.
Mm.
Pero pag tinakpan ko na, mag-overflow na yung tubig dito.
Mm.
Hanggang doon, pati doon, overflow lahat yan. Kaya inarangan namin ng ganyan, yun ang purpose.
Oo. Oo. Kaya si kapatid.
Ay.
Bale, ikaw nag-design nito? Ano bang yun?
Kaming dalawa ni Madam.
The best.
Dalawa talaga kami.
Tapos ang isang cottage up and down.
Yes po.
Ang ganda.
Ganda.
Pag nangyari ito, nang tapos talaga, oh.
Talagang ginastusan talaga ni Madam ito.
Tapos pwede rin mag-overnight, no?
Ah, pwede po. Meron kaming mga, yung mga kubo na yan sa labas.
Hmm.
Air-conditioned lahat yan.
Wow.
Ito, air-conditioned din to.
Ito.
Isang pamilya pwede dito.
Ay, mga magisilbing ano nila, oh. Uy, oo nga, native na native. Tapos aircon.
Native. Air-conditioned siya. Hanggang taas, hanggang second floor po yan.
So kasya kahit mga
Mga apat dito, apat sa taas.
50 person kasya siguro, pero nakatayo.
<laughs>
<laughs> Ayan, ganda. Aircon. Wow naman. Tapos ang view sa taas.
Ipapa-close ko na ito bukas. Hanggang bukas pa kayo dito?
Ayan, oh.
Mag-swimming kayo?
Ayan, oh.
Para ipa-close ko yan bukas.
Ayan, oh.
Para mag-swimming na.
Tapos bungad mo yung ano. Rinig mo yung sounds ng ano. Wow.
Kung na siya na medyo makalat pa siya kasi ginagawa pa siya.
Sa estimated, mga ilang buwan pa bago to mag-open sa tingin mo?
Target ko di September 8 mag-open ako.
Ayun, oo, the best.
So mga 2 weeks na lang to actually.
Mm. Kahit itong part na to, no? Ito lang talaga.
Ito lang na front river lang talaga.
Mm.
Mga river.
Wow. Kasi ito parang
Wow.
may activity area pa rito. Kaya nga, oh, pag dito kayo nagiinom, oh. Overnight.
Ang ganda.
Ayun, nakita yung ilog kasi gawa ng ilaw. Ang ganda, oh. Oh, diba? Yay!
Oh.
<laughs> Tapos ito, maglalagay doon ng swimming pool dito. Swimming pool, tapos may mga yan yung mga cottage nila. Air conditioned na nabuubo.
Mm.
Oh, okay.
Kaso parang aalisin ata yun.
Ang laki nga talaga. Tara, poy. Tapos ito.
Ito yung magiging fish pa namin.
Ito.
Yung may mga isda na,
Pwede lagyan ng mga koi, no?
oh, lalagyan ko yung ano. Tapos yung paa mo, ilublob mo lang dyan.
Yun. Pwede, oo. Parang inaano nila yung mga kalyo-kalyo.
Oo, mga kalyo-kalyo.
Ano yan?
Yung mag-aano ka sa isda para yung
Fish pa.
Oo.
kalyo.
Aanuhin ng mga ano, isda.
Ang ganda ng plano. Yun po, oh. Ito.
Ito malalim to, 7 feet.
Ayan.
Oo. Pag napa-close ko na yon, 7 feet siya.
Naku, talaga.
Malaki siya, malawak.
<unintelligible>
Grabe. Okay.
Nature na nature po talaga.
Nature talaga.
Oo, nature.
Amen.
Saka lahat ito, mga spring water to. Spring water.
Ah, talagang ano siya.
Hindi siya kanal. Oo.
Oo, akala ko yung kinokontrol sa ano. Parang ganito rin pala siya.
Hindi po.
Oh.
Oo, galing siya. Kasi ito dati, naging part ng ilog to, itong area na to. So sumanga yung pagdating doon sa taas, sumanga.
Oo.
Pero ito, natakpan na doon. So spring water na siya. Sa ilalim na talaga siya nanggagaling.
Oo, oo. Tapos doon pa rin ang bagsak, no?
Mm. Mm.
Tapos, yung kabilang resort, wala silang drainage system.
Galing, ganda na ito.
So, ang ginawa ko, yung dumi na nanggagaling sa pool nila, nilagyan ko ng tubo para dito sa kanal dire-diretso.
Ah, oo.
Para hanggang doon din sa dulo, nag-abang na ako doon para yung next na magpapagawa, dudugtungan na lang nila.
Dudugtungan na lang.
Para yung kanal, dire-diretso na hanggang doon.
Oo, tama.
Mm. Ito ang ganda nito kung matapos 'to.
Ay, opo, maganda.
Sobra.
Pag nasa taas ka, try niyong umakyat.
Tara ni.
Makikita niyo yung view. Ay, hindi pala, may harang pala.
7 feet.
Mahirapan kayo,
Ah, oo.
Wow. Bukas, bukas.
Oo, bukas.
Okay na, kapatid. Bukas, yung second view naman. So, balikan natin bukas pag maliwanag. So, ito siya paggabi. So, hindi pa siya tapos pero parang nakakagigil na, no? Nasarap niya nang i-post para kumalat na sa social media. Pero dito lang yan sa Majayjay, Laguna. Hindi kayo lalayo ng arko. Pero bukas alamin natin kung ano pa yung mga ibang dadagdag nila. Balikan ko kayo bukas.